Makalipas ang 18 oras ng traslasyon ng itim na Nazareno, naganap na ang inaabangang Mirata o dungaw sa San Sebastian Church. Para sa detalye, may live report si Jenny Dongon. Jenny, nakikita mo pa ba sa iyong lokasyon ang andas ng Nazareno?
Cheryl, umusad na paalis dito sa harap ng San Sebastian Church. Ang andas ng Poong Itim na Nazareno sa ngayon nga ay binabagtas nito ang kahabaan ng Bilibid Viejo patungo na yan sa Quiapo Church. Alas 10:20 nga ng gabi nang masilayan dito sa harap ng San Sebastian Church ang imahe ng Poong Nazareno. Mas maaga kumpara noong mga nakaraang taon kung saan maghahating gabi na ito dumating dito sa harap ng simbahan. Pagpasok pa lang ng andas sa Hidalgo Street, sabay-sabay na winagayway ng mga debotong ilang oras din nag-antay dito ang kanilang mga puting bimpo. Lahat nagbabakasakali na maipahid ito sa imahe ng Nazareno. Palakpakan at lahat sumisigaw ng Viva Jesus Nazareno. Agad pinatunog ang kampana, senyales ng paglabas ng imahe ng Our Lady of Mount Carmel mula sa simbahan ng San Sebastian. Ito na ang tinatawag na dungaw. Pagdating sa harap ng San Sebastian Church ng imahe ng Poon, dumungaw sa imahe ng kanyang anak ang imahe ng Our Lady of Mount Carmel. Tunog ng kampana at awit ng papuri ang namutawi sa harap ng simbahan. Sabay-sabay na nagdasal at kumanta ang mga deboto. Nagbigay din ng maikling homily ang Father. 10:40 naman nang muling umusad ang andas pabalik sa Quiapo Church. Sa ngayon, pagod man sa buong araw na paghihintay, nakangiting umuwi ang mga debotong andito sa harap ng San Sebastian Church. Mapabata man o matanda, ayon sa kanila, nawala yung kanilang pagod ng masilayan ang pagtatagpo ng dalawang imahe. Mailan namang nilapatan ng paunang lunas ng mga medik dahil karamihan sa kanila ay nahilo dahil sa siksikan kanina. Cheryl, sa ngayon ay simula na ngang nag-uwian yung mga debotong andito simula pa kaninang umaga. Karamihan naman sa kanila bukod doon sa dumiretso na sa kanilang mga tahanang iba ay didiretso pa sa Quiapo Church. Cheryl.
Maraming salamat, Jenny Dongon.